Mga kadyang, good morning. Have a nice day. Welcome to my channel. Ayan mga kadyang, pasensya na mga kadyang, medyo paus tayo ngayon. Medyo ano pa lang tayo, hinga-hinga pa lang tayo, kaya hapon. Wala talaga tayong boses. Ayan mga kadyang, kaya maaga tayo nag-ikot. At ikutin natin yung mga suki natin dun. Marami nang nag-aantay. Ayan. Samahan nyo kami, kasama ko yung runner ko. At wala pang pasok, pero ayan, sa Lunes, <laughs> pasok na yan. <laughs> Yan. Nandito kami mga kadyang sa mga street ng mga suki natin. Ayan, dito. Ayan mga kadyang, ganda mga kadyang. Yung mga bunga ng santol. Mga santol. Yan. Di pa hinog, mga berde pa. Ay, ano yan, malapit na mga June, mga July, yan. Igsantolan na. Ayan sa taas, ang daming bunga. Ay, mangga doon. Ay, mangga, naglaglagan yung mga mangga. Mga bunga, dami. Doon. Laglagan. Ayan, daming bunga sa taas, mga mangga. Laglag. Sayang. Ayan, nandito tayo sa may malapit sa simbahan. Ayan. Mga kadyang, let's go. Samahan nyo kami. Mag-iikot tayo sa mga suki natin. Ayan, let's go. Pasensya na ha, talagang hindi tayo tumatapat sa ano, Sabado kasi marami tayong busy, busy, busy. So, yun.
Dito yung
Piso yan. Hanggang 10 piraso lang kinukuha natin dyan. Malilim. So, pag-ingin na lang muna tayo. Oh, ham, ham, hey.
Ay, pa sa likod may mga bote pa.
Ah, maliit lang, maliit lang.
Maliit lang yan.
Maliit lang yan.
Kahit dito lang yan.
Wala na, sira na rin. Pala, wala na rin yung load. Hindi na rin dumaan
Wala kang makuha dyan?
Meron yan, pero hindi na.
Kunin mo doon yung mga bote doon.
Maliit lang pala siya.
Bote doon sa likod.
Hanggang 20 lang ako dito, madam.
Sige kuya, kunin mo na yan kaysa magkalat-kalat.
Oo, kasi wala na, oh, wala na. Lukod-lukod na yung ano.
Kailangan mo pa ba yung stand yan? May stand pa yan dyan.
Hindi na, hindi na.
Yan na.
Ano na ito, babaklasin na lang.
Ibuhos mo. Yan, yung tubig, ibuhos mo sa loob.
Ayan mga kadyang, andito tayo sa mga suki natin. Ayan, si madam, oh, madaming kalakal, no? Oh, nakapila na ito. May mga bulaklak na naman tayo dito. <laughs> Ayan. Ang ganda ng bulaklak, oh. Ayan. Kaya tayo, papunta tayo doon. Kaya na, kayo mga suki natin. Ha? Ah, nakakuha na kayo? Oh, ang galing, ano? Naka-harvest na kayo? Ayan, sa taas mga kadyang ko, may dragon fruit si madam. Ayan, yung suki natin. Naka-harvest na pala sila ng ano, dragon fruit. Galing. <laughs> Ayan, ang dami kapal sa taas.
Lang ang bunga ngayon.
Ang puno niya mga kadyang, ang liit lang sa baba. Hindi ka makapaniwala na ang laki ng yabong sa taas, ang laki ng puno.
Dahil dati pag malalaki, ilang piraso lang yan.
Ang ano, yung ano niya, yung yabong ng ano niya, tubo niya. Ayan. Mga kadyang, hinantay lang natin si Bossing. May kalakal si Bossing. Ay, may mga ano ka pala Bossing, bakal. Ayan. Ako boy. Bakal, bakal. Sige, sama na natin. Kapiraso lang naman yung mga ano mo. Yung mga yero, yero. Ayan, umabot ng 7. 7 kilo.
O, karga mo na yan. Tricycle. Bakal.
Sige, sama pa yan. Sama yan.
Karga mo na yan doon.
Oh, ayan, oh, 9 na kilo.
Bibi. O, karga mo muna yan doon.
9. Oh, 9 na kilo bakal.
Meron pa yata.
Kilo. Bakal. Oh, 3 guhit na. O, 4 na guhit na. O, 4 na piso. Plus na 2 piso.
Sayang yun, naputol sa online din order.
O, 6, 7, 8, 9, 10. Nakasampu na din.
Sa online din order yun.
10 din.
Ito, nakasampu na din.
Sana si madam. Ah, madam, yung karton mo. Oh, 5 kalahati yung karton. 5 kalahati. Sana yun. Sana.
Mga ibang maliliit pa dyan, wala. Yung mga receiver sana dun, no? Kasama na. Ano sabi ko?
Tawagin mo, sabi mo, pupunta ako.
5, 6, 4.
Nasaan ba?
Tubig. Bubug. Bubug. Ito lang, lalagyan mo, madam. Lalagyan mo. Ayan, 1.7. 1.7, madam. 1.7 itong ano mo, plastic. Ayan mo, boy. Dito tayo sa Ka-Streetan. Ang mga suki natin dito. Kaya nantay natin si madam. Kinukuha lang yung kalakal niya. <laughs> Standby muna tayo. Ayan, mainit na mga kadyang. Mainit na naman. Ayan, ganda, bulaklak. Ayan. Wala, hindi na makita. <laughs> Ano? Ano ba yan? Bakit hindi yan, boy, nagsusum yung camera natin? <laughs> Boy. Oh, ayun, nagsusubo. Asa nagbablog na siya. Nawawala na siya. Ayan, mga kadyang, mga bulaklak dyan. Ayan. Bulaklak yung mga halaman nila. Halaman. Halaman. Punta tayo dun sa dulo, mga kadyang. Meron tayong mga suki ng Wilkins dyan. Kaya kukunin natin. Mga kadyang, standby muna tayo. Antay natin yung kalakal. At maraming mga kalakal dito. Si Madam. <laughs> Ay, runner natin. Runner natin. Init na. Ayan, sobrang init. Yan, malinaw na malinaw yung kalangitan. Walang, ayan, merong ulap, konti lang. Konti lang ang ulap niya. Ito, may ulap dito. Ito. Kaya mainit na rin mga kadyang. Mainit na talaga. Ayan. Mainit na. Ayan, kaya natin lalabas na sila. <laughs> Ayan, let's go.
Ano yan, hindi na nabibili?
Yan lang, hindi makukuha.
Ah.
Wala na pala yung mga
Ayan, mag-extension muna tayo ng sidecar. At puno na tayo mga kadyang. Puno na tayo. Para meron pa tayong malagyan. Marami pang suki natin. Nag-aantay. Hindi na tayo makakarga. Puno na tayo. Ayan, puno na natin ang karton. Ayan, mga kadyang. Ayan mga kadyang, paalis na tayo. Ayan, ito yung nakuha natin, mga Wilkins. Marami tayong karton, ayan, mga upuan, galon. Ayan, marami tayong bakal sa loob. Ayan, kuha tayo mga bakal dyan. Ayan, ayan, may mga planggana tayo. Ayan, puno na, puno na tayo mga kadyang, pero meron pa tayong dadaanan doon. Sa kabilang street doon, may nag-aantay sa atin doon. Marami pa doon kalakal. Ayan. Mga Wilkins, yung priority natin mga Wilkins, makakuha tayo marami. At may pumipick up sa atin. Ayan, ito mayroon na tayong Wilkins dito, pero meron tayong dadaanan doon. Mga Wilkins doon. Ayan. Ayan, let's go now. Let's go. Ayan mga kadyang, extension naman tayo. Pangalawang extension na. Ito, punong-puno tayo. Ito. Ayan. Ito mo buhay lahat.
Extension na tayo mga kadyang. At punong-puno na tayo. Punong-puno. Mga kadyang, ayan, ang dami nating bote. Ito, may mga 1.5 pa tayo. Ayan. Ito mga bote. Ito mga kalakal pang ibabaw natin. Ayan, punong-puno na tayo mga kadyang. Ayan, punong-puno na tayo. Oh. Ayan, punong-puno na. Tatlong ano na tayo, tatlong extension na tayo. Oh, tatlo. Pangalawang extension pala. Ayan. Ayan, ito. Meron tayong mga Wilkins dyan, sa mga balde, galon, mga upuan. Ayan, yung suki natin, si Busing, nandiyan sa kanto. Ayan. Ayan, mahina tuhod kasi may ano, may pilay, kaya hindi makalakad. Tayo na lang kumuha ng nakalakal niya. Ayan, mga kadyang, malapit tayo makauwi. Ayan. Kamada muna natin to. Yung mga ano natin, kalakal natin. Ayan. Ayan. Ang dami mga kahoy dito mga kadyang, may mangga dito. <laughs> Ayan, may mangga. <laughs> Ayan, may avocado. Ayan. Wala pang bunga. Ayan, nagbubulaklak pala. <laughs> Ayan, yung mga tanim ni Bossing, yung mga suki natin mga kadyang. Ayan, let's go. Ayan na natin, kamada muna natin to. Oh, bye-bye. Ayan, mga Ay, mga kadyang, pauwi na tayo. Napakarami nating karga. Ayan, sari-sari, mga Wilkins, mga planggana, yung ano, mga upuan, galon. Ito, napakadami nating karton. Ayan, hanggang dito na yung ano natin, yung plastic natin. Oh. Apaw na, apaw na. Ayan. Ayan, makakuha tayo ng TV. Yan, may TV tayo. Yan, eh. Mga electric fan tayo dyan. Bakal. Ayan, mga 1.5. Ayan, bote, marami din. Sari-sari mga kadyang. Ayan, mga kadyang, bye-bye na, bye-bye. Puno na tayo, pauwi na tayo. Bye-bye, God bless.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.